Yeah! Thank you, Lord! Tubig pa more. Ngayon lang talaga si umaapaw yung tubig, guys. Grabe ha. Kahapon, ang lakas ng ulan. So ngayon, blessing na kami sa tubig. Di na kami mag-igib kung saan-saan. O, di ba? Ang lakas ng aming tubig. Tag-ulan na sa Bohol. Shout out sa mga may tubig na. Thank you, Lord, sa tubig. So mapuno na gyud ning tangkiha sa tubig, guys. Naa oh. Kusog na kayo ang tubig. Sa una wa jud tubig, karon oh. Puno na gyud ni siya, di na maglisod og tubig. Oh, di ba? Tubig pa more. Vlog lang sa tubig kasi nung, nung dumating ako dito wala talagang katubig-tubig. Ang tubig talagang anuhin mo talaga, isang balde pagkasyahin mo talaga paligo mo. Ngayon okay na. Magsawa ka na sa tubig. Blessing kami sa tubig ngayon. Di na kami maghirap sa tubig. Wow! Thank you, Lord! May tubig na mi! <laughs> May tubig na mi. Niagas na jud among tubig, guys. Gahapon perting kusugang uwan. Blessing na jud sa amoa. Wala jud mi maglisod og kuan. Kanang kuha og tubig, maglimpyo na mi ani among among banyo, guys. Kay naa na gyud agas tubig yun.